Kuya Roy po guys, ayan na, 57 years old at nagbabasura. Bigyan po natin ng grocery at alamin po natin ang kwento ng buhay ni Kuya Roy po natin.
Zombie Apocalypse.
And guys, abalahin muna natin si Kuya natin. Si Kuya Roy, ayan, para mabigyan po natin ng grocery.
Kaya
Ito po siya guys, si Kuya Roy. Nangangalakal po siya. Ito po yung dala-dala niyang kariton. May mga kalakal na rin po siya, mga karton. Sari-sari po yung kalakal na pinulot niya. Ayan, ito po siya.
Okey.
Ayan kuya, kamusta naman kuya? Kumusta po kayo kuya?
Okey lang.
Okay lang. Ito po yung pangaraw-araw niyo kuyang hanap buhay.
Hmm.
Okay.
Araw-araw.
Anong oras na po kayo nag-umpisa niyan kuya?
Mga 5:00 madaling araw.
Alas 5 po. Oh. Tapos hanggang ngayon. Ano yan kuya? Pauwi na po kayo kasi puno na po ito. Pauwi na po ba kayo niyan?
Hindi pa.
Mangunguha pa po kayo.
Mangunguha pa akong kalakal, ang dami pa hindi pa naayos ko naman yung mga basura nila.
Dagdagan nyo po muna yan. Ayan, pasensya na muna kuya ha. Naabala ko kayo ng konting oras.
Mababa na kasi mga kalakal na.
Ayan, dahil kasi kuya, mayroon po tayong maibibigay sa inyo. Ayan. Dali lang kuya ha.
Ako.
Ito na guys, yung ating grocery na ibibigay kay Kuya Roy. Ayan. Ito po. Ating ibibigay na po kay Kuya Roy. Kuya Roy, tanggapin niyo po kuya.
Salamat.
Ayan po. Ayan na po guys, naibigay na natin kay Kuya Roy yung konting blessings na ibinahagi natin.
Salamat po sa inyo at higit pa sa lahat,
Ayan. Ayan na.
swertehin kayo at higit sa lahat, natulungan niyo ako.
Ayun. Ay,
Bukas sa kalooban ko makatulong din sa mga kapwa ko.
ayun guys. Ayan. Ano pa kuya ang gusto mo parating na mensahe?
Sana'y lubos-lubusan ang kabutihan niyo, ng loob niyo sa akin. At higit sa lahat, tatanaw ko ng utang na loob na maging
Okay. Maraming salamat kuya at
tunay sa inyong Pilipino, Pilipino tayo.
opo.
At higit sa lahat, taong puso namin, ay taong puso ko, sa puso ko nanggaling sa inyo. Pag-ibig ko na lang, yun na lang po ang ano ko sa inyo bilang tayo'y botante. Botante malapit na botohan.
Opo, malapit na. <laughs>
Bata,
Ah, mga bata kasama niyo kuya?
Mga mga apo ko.
Ah, sa bahay.
Oo.
Mm.
Kasama ko yung ano ko sa ang dami, mga apo ko.
Ah, ilan sila kuya? Ah, ala, ikaw.
Tama-tama ito, tuwang-tuwa yun, eh, walang mga ano, eh, nakakaawa naman, eh, walang trabaho yung magulang nila.
Ayan, ayan. Ay, ikaw na po nag-alaga sa mga apo nyo.
Ako na lang sa mga apo ko.
Talaga naman ng magulang guys, oh, basta pagdating sa apo, talagang maasahan natin.
Oo, mga nanay nila, sweeper, nagwawalis sa kalsada.
Ah, nagwawalis po.
Pa-extra-extra, walang hanap buhay yung nanay nila, eh.
Kumbaga hindi naman po pala regular na pangaraw-araw po yung trabaho, extra lang din po.
Babae.
Ah, okay.
Eh, pagka ano rin, tamad, gano'n ba. Minsan hindi pumapasok, ano, naano siya sa area.
Ah,
Nag-aano sila sa area, kanda kapitik-pitik lang yung trabaho nila.
ayun pala.
Patawag-tawag lang, gano'n.
Tapos kayo naman po, araw-araw din po ito, nangangalakal po kayo araw-araw kuya.
Makatulong din sa kanila.
Ayan, ito na guys, ayan na, tamang-tama daw pala sa mga apo niya, ayan.
Oo, tamang-tama sa mga apo ko.
Kahit papaano guys, ayan, mabigyan natin ng konting tuwa yung mga bata.
<chuckles> Sa mga bata, oo, mga apo.
Eh, ilang taon na po yung mga apo nyo kuya?
Ha?
Mga ilang taon na po yun, mga yun?
Bale 6 sila, bunso, isang taon, dumedede pa sa nanay niya.
Oh, grabe. <laughs>
Yung asawa niya, yung ano ko, hipag ko, yung ano, baga sa ano, nagtatrabaho lang pa-extra-extra lang sa mga construction.
Ah, okay.
Sa mga vulcanize.
Kahit anong trabaho, pinapasok na kuya.
Ano, may extra. Oo, may extra yung pamangkin ko.
Basta kumita lang, no? Tama.
Lalaki yung pinakabayaw, yung ano niya, asawa niya pa-extra-extra.
Okay. Ayan ito.
Ay, may katam, eh, may pagkatam din, eh. May pamilya na, ako inaasahan, eh, ako oo, ako inaasahan ta's magsasaing.
Ikaw pa rin. Ay, mabuti nga po kuya, kahit paano po kayo'y masipag naman manguha nitong kalakal. At least pag uwi niyo po mamaya, may pambili ng bigas. Ano po kuya, no?
Oo, hmm.
<laughs> Ay, okay yun.
Ayun.
Ayan.
Tuwang-tuwa yung mga apo ko. Hingi ng hingi sa akin, siyempre ako naman
Ay, may bibigay naman po kayo kahit papaano, ano po?
sa mga apo ko.
Opo.
Nagbibigay ako sa mga apo ko, mga buti ito maibibigay ko, eh, 'wag yung pera, lima-limang piso, yun ang kilala nila, ₱5, hahalikan ako, ₱5.
Opo. Ayan, sigurado po yan kuya, mamaya matutuwa yung iyong mga apo dahil kasi meron po kayo niyan.
Yun ang ano sa akin, eh. Yun nga inaano sa
Asa.
mga apo ko kasi mahal na mahal ako ng mga apo ko, eh.
Mamaya to kuya, sigurado tuwang-tuwa na yung mga apo mo dahil kasi may dala-dala na kayo ng ganyan.
Oo. Hihingi sa akin, oh, ayan nakita nito, ito bigay sa atin 'to, ng may ng ano, ng
Opo.
Ano ba, anong bigay tulong sa atin 'to sa ano,
Ay, opo. Nez Nhoy na lang po kuya, Nez Nhoy.
sabi Kuya Snoy.
Nez Nhoy sa YT channel po natin. Opo.
Doon kay Kuya Snoy ito ang tulong sa atin, bigay sa atin. Kaya alagaan mo rin ang mga tulong ko rin sa inyo, mga anak ko.
Ayun.
Mga anak ko yun, eh.
Anak ang tawag niyo kuya sa kanila.
Oo, anak ang tawag ko, oo, apo.
Oo, yan nga po. Yan, ganyan.
'Pag apo ko, anak ko.
Anak po, oh. Ganun naman po talaga mga lolo-lula.
Lalo mababae. Oo.
Anak po, tatay. Minsan tawag ng mga apo, tatay sa lulo.
Oo. Mga apo.
Ano po?
Niyayakap ako, hinahalikan ako sa tulugan ko 'pag ano, "Gising na, 5:00 na." 'Pag ganito 5:00 na madaling araw.
Sila po tagagising nyo <laughs> para makapunta.
Ayun ang pinakaano ko.
Alarm clock nyo po.
Oo, relo ko ngayon sa madaling araw.
<laughs> Opo. Opo.
Pakakapehin ako, eh, wala tayong kape, walang ano, kasi kinikita ko lang yung 100 eh, para sa amin lang, eh.
Di tama-tama din po kahit papaano.
Mga apo ko, eh.
Okay.
100 lang kinikita ko, ang baba na kasing kalakal, eh.
Ayan, katulad po nito guys, oh, marami na kung tutuusin to guys. Kaso nga lang, ay kita, itong karton po guys, magkano lang naman po itong kilo ng karton, murang-mura po rito guys.
Tiyaga-tiyaga.
Yung iba nga po, yung mga nagbabasura po guys, yung mga mga karton na to, hindi na po kinukuha dahil kasi pampasikip lang po sa kariton nila. Kaya ito, kahit ito si kuya, kahit karton po, pinagtsatsagaan dahil kasi kahit paano po, ay pira din po ito.
Ginagawa 'tong pamangkin ko, yung pamangkin ko gumagawa ng ano ko, kariton ko, kaming dalawa.
Itong kariton kuya.
Oo, kaming dalawa. Nagtiyatiyaga kaming dalawa, eh.
Ayan. Ito guys, oh, yung kariton ni kuya, medyo may kalumaan na po.
Mga ano ko, pamangkin.
Matagal na ata serbisyo nito. Ayan, butas-butas na rin po. Oh. Ay, yung kariton ni kuya natin, Kuya Roy natin. Oh. Ayan, butas-butas na rin. Pero pinagtsatsagaan niya po para may magamit siya.
Oo, para makakain. Magtulong ko lang sa mga pamilya.
Ay, yung tulong sa apo mo.
Tulong ko na lang sa mga apo ko 'to, hindi para sa akin mag-isa, eh, hindi ko kaya ito kainin.
Ah, siyempre kuya, tikman mo rin. Dahil kasi para din naman sa inyo lahat yan, hindi lang po sa inyo, sa apo nyo.
Sumasakit sa ulo ko 'pag umiiyak sila, eh, 'pag maano sila, 'pag umano, 'pag wala akong oo, kumikita.
Ay, lalo na po pagka nagugutuman kuya, ano po.
Yun nga, eh, sa init ng ano ngayon, panahon na ngayon, sobra.
Opo. At huwag kayo masyadong magpainit kuya, lalo na tanghali na po mamaya. Ay, delikado po.
May sakit pa naman ako.
Ano po yung sakit nyo?
Kaya sa baga.
Ah, sa baga po. Ah, kaya naman po pala guys, oh, ito katawan ni kuya, may sakit pala to sa baga.
Oo, nag-aano ako, eh, meron akong nag-ano sa General Hospital do'n sa lugar namin, kaya lang malaking hinihingi sa akin.
Nanigarilyo ba kayo kuya? Opo.
Mm.
Malaki resulta sa akin, nagpa-check-up ako.
Ay mabuti, hindi kayo nahirapan kuya at may sakit kayo at nagtutulak pa kayong ganito.
Tiyatiyaga lang ako para makakain lang mga apo ko, mga anak ko, eh.
Ito guys, yung kaya pala nagtataga na si kuya para po to sa kanyang mga apo.
Tiyatiyaga lang ako, eh.
Kaya po ginagawa niya to, mangangalakal para po sa kanyang mga apo.
Tiyatiyaga lang ako, eh, yung anak ko iniwan na ako, eh.
Wala na pong pakialam sa'yo.
Wala nang pakialam sa akin.
Ay,
Mula nawala yung ina nila, pinabayaan ako.
pinabayaan ka na. Tapos bigla ka pa, binigyan ka pa ng sama ng loob, tapos mga apo pa.
Mula nawala yung asawa ko. Sama ng loob na dahil barkada mahirap anuhin yung barkada, eh, iwasan, eh. Iwasan kasi pinaiwas ako ng asawa ko sa barkada. Eh, pinapainom nila ako, eh. Hindi ko maiwasan, eh.
Ayun. Yung barkada talaga guys, yung barkada talaga, talagang hindi ka dadalhin sa mabuting
Alak yan. Trabaho ako sa construction.
opo.
Eh, ang dami kong pinasukan, pintor, lahat. Mabuhay lang kami mag-asawa.
Ah, bali skilled ka rin pala kuya.
Kahit saan ako tinatapon ng dati kong foreman wala na, napinis na, matanda na, eh.
Nagmamason ka rin, ganon.
Oo, 'pag ano, 'pag walang trabaho kasi pintor talaga ako.
Opo.
Ang ano, skill ko kaya lang iniiba-iba nila akong tinatapon kung saan saan.
Kung saan saang lugar kuya.
Dun ako nagkasakit sa mga ganyan, eh. Sa mga pagbubuga, pintura, mga hollow block, mabibigat ang trabaho, semento.
Ah, sa gawa ng pintura o pagbubuga.
Yung mga ginagawa ko.
Ay, ilang taon na kayo ngayon kuya?
57.
Ah, 57 ba? Malapit-lapit na mag-senior ah. 3 taon na lang. So sige kuya, ingat na lang lagi ha.